Si Mama, si Papa, alright. Natuloy na rin ang aming ano, TLC Park guys. You know. Eh, nagpa-picture kami dito sa ano. Eh, ang angas. Tara na, let's go na, let's go.
Na to.
So, mamaya na kami sa loob mag-video guys. Pakita namin sa inyo guys yung ano, yung view ba. You know. Eh.
Ang pangalan mo sinisigaw ng puso.
Makikita mo yan.
Sana'y madama mo.
Eh, paring Mark pala to. Boss, nasa si ano?
Naliligaw ako, boss.
<laughs> Boss, nasa si Ranel. Ay, nakapunta na pala sila kahapon dito guys, si Ranel.
Sa iyong
Eh, ang ganda naman dito guys.
Ang mundo ko'y tumitigil para lang sa'yo.
Eh, dito pa lang yan guys, merkado. Wala pa kami sa ano, TLC Park. Pwede na kami tumalon dyan guys, oh. Pwede kami swimming dyan guys. Swimming. Papa. Eh, baka maano tayo, maka-copyright tayo. Yari na naman si boss.
Pwede na yan. Ganda nga, mahalaman.
Ha?
Pwede na yan. Ano nga sa akin mamaya?
Eh, si Man. Nagbibideo si Baby, oh. Lawit na si Baby. Lawit na lawit si Baby, ah. Baby. Baby, lawit na lawit si Baby.
Kami ito buhos to.
Pa?
Buhos.
Siguro pa.
Hindi ka talaga dito. Tayo ko na alam mo eh.
Iba yung semento niya eh. Hey, welcome. Papunta na kami sa ano, TLC Park guys. Doon pa yung TLC Park. Malayo pa. Malayo pa ang amin lalakbayin. Let's go. Guys, may nakita kami dito guys. Pero di ko alam anong tawag dito. Yung labasan ng usok guys. Ayun o.
Chimney.
Ayan o. Tingnan mo naman. Okay naman siya. Nalabas naman siya doon sa taas. Pero tingnan mo naman sa baba. Sige. Sa inyo na yung ano, yung amoy. Bumili kayo dito lahat. Joke lang. Ayun guys. Nag-CR pa si ano eh, si Kylings guys eh. Nasa loob pa ng ano. Ang kulit ng CR dito eh. Okay. Wala kami sa labas eh, si Papa. Kami sa labas. Alright. Na. Ayan si Kylings. Lumabas na guys. Ganda, maganda yung CR. At diba ang ganda ng CR ng TLC Park dito guys. So, kaya sa mga taga-Taguigeño dyan, pumunta na kayo dito sa TLC Park. Alright.
Wait lang, wala pa si Mark. Sumiyar ulit. Sumiyar si paring Mark.
Kanina pa yun dito eh. CR pala yun.
Oo.
Ilang yung today nila.
Tagal. Baka hinihintay lang, hintay lang mawiwi. Hintay lang namin si paring Mark dahil sumiyar din, hindi pa sumabay. Ay, eh. Ngayon si mother naman nawawala.
I love you mo na lang, ma. Papa ang kulang.
Bahala.
Hindi, pupunta ulit sila dito, tinan mo. Pupunta sila ulit dito. Pagka ano.
Pag good mood na si mama. <laughs>
Alam ko last time, nadalawang punta sila papa dito eh.
Wala, isa lang yata ako nun.
Ha?
Isa lang.
Hindi, yung dalawa kayo ni mama alam ko.
Ayun,
So ayun guys, pakita namin mamaya pagpunta namin sa TLC Park. Wala pa to, kalagitnaan pa to guys eh.
si Mama meron.
Saan ba?
Ayun. Hindi makalayo eh. <laughs> Maghahanap talaga siya. <laughs> Bahala siya.
<laughs> Hey. Nawala si paring Mark ah.
Toyo-toyo siya eh. Bahala siya.
Ayan guys, mamaya pakita namin yung TLC Park sa inyo guys. Nasa kalagitnaan pa kami. Alright. So dito na kami guys sa loob. Shoutout sa inyo guys. Sa mga makakita sa akin ito, joke lang. Ayun o. Namin Mal. Mal, tingin. Eh. Eh. <laughs> Namin sa loob guys. Bakit ko kumuha lang, kumakaw lang camera guys. Eh. Pangit lang camera ko guys. Baka naman, joke lang. Ayan, ito na kami guys. Magkikita na lang kami. Tara, dito muna tayo dumiretso man. Kami ano. Abangan lang natin sila mama sa entrance.
Oh my God.
Dito guys, ito yung ano, yung sa may Taguig. Yung parang rainbow ng ano nila. I love Taguig. Think positive. Hey, think positive. Video din si asawa dito guys. Eh, ito na yung maangas na. Hey.
Ay, mali.
Hey, mali daw, mali. Yan, oh, angas oh. Bomb! Bomb! Hey! Man, tara na. Ang entrance ko kasi dyan, dahan-dahan. Dahan-dahan lang kasi para makuha yung ano. Ano naman eh. Maglakad. Grabe ba? Oh, letter A, letter T. Think big. Positive. Alright.
Kwento ng Pasko. Medyo mahaba-haba yung big video natin dito guys. Pero i-ano naman natin, i-edit naman natin, no? So, ayun guys, kaya medyo, sorry, medyo napagal lang yung gala namin dito sa may TLC Park. Siyempre, mo-opera kasi ako guys, kaya yun. Baka hindi na rin ako makapunta dito. You know naman, sa mga viewers natin dyan, yeah, viewers natin dyan na nakasubaybay sa atin. Globe, ano, parang disco. Yes. Ayun, sa mga ano dyan, nakasubaybay sa video natin. Kung maalala niyo yung last time. Medyo maingay naman nandito pero I will video na lang later. Later on. Ito maganda dito. Ayun o, yung rainbow. Eh, di ba mahal? Maganda ba dito? Tayo na lang ata dalawa uuwi mamaya eh. <laughs> Yun o. Isang picture tayo dyan mga asawa. Halika dito. Halika dito. Video lang tayo. Okay na tong video. Eh. Hi. So, ayun guys. Medyo mahaba-haba ang video natin. Pero mamaya, pakita ko na lang sa inyo yung view ng bawat area ng ano natin, TLC Park. So, ayun lang guys. Much love. Wait lang. Mamaya pa. Di pa tayo magpapaalam dun. So, yeah. Video-video lang tayo dito. Clip lang tayo muna. Let's go! Ito yung tawag na ano, ha? Ito yung rainbow, hindi ko alam kung tawag dito. Basta, welcome to the rainbow home. Ayan, rainbow yan. There you go. Hi, mahal. Ay, may mga flowers, flowers dyan. There you go. Alright! So, ayun guys, ito naman yung tinatawag na parang ano, hindi ko alam, basta, simbahan. Simbahan Katoliko, <laughs> you know. Ayan guys, pasok tayo dyan. Nauna na si Kyle Lengs. Ayan. Parang ano siya, simbahan style na entrance. There you go. Si Kyle Lengs na lang yung bibigyan. Tapos ito na yung ano, love good to, yeah. Ay, may mga namin nag-picture dyan. There you go. Ito si Mahal. Ayan. Ito na yung ano. Ito yung maganda eh. Parang ang tawag yan, Mahal. May nag-ano,
Theater.
yun, theater. Ang galing mo talaga, asawa. Iba ka talaga. So yun nata yung entrance doon, guys. Yung entrance. Nahanap namin sila mother. Wala dito sila mother eh.
Provinciudad. Ayun, hindi makita yung ano, yung words na Provinciudad. Si Mahal, nag-video. So, ayun lang guys. Another clip of in here on I Love Taguig TLC Park. Let's go. Di ba? Ang angas.
Dito din sa akin.
Oh, ha? Ang angas, di ba guys? Hindi ko alam kung anong tawag dito, pero ito na yung tinatawag na ano. Ayan. May lime shade. Ayan o, lime shade.
Anong lime shade?
Ano ba? Ano ba?
Tourist.
Lampshade. Yun, lampshade. Basta yun. Lime eh, no? <laughs> Lampshade. Oh, ha? Ba't naka-zoom? Wait lang, naka-zoom eh. Okay na. Dahan-dahan nga lang. Na, ano naman to guys? Ang tinatawag dito, Switch by Kylings Vlogs. Yan. Yan yung tinatawag na ano, lampshade. Ayun, tinatawag na lampshade. Si Mark, ito pala si Boss. Si Ranel.
Ano?
Ibang
Chat ko. Sabi niya, pag ano daw, pag 13
<laughs> 13 month na magpapadala nga yun sa ano niya.
13 month, January na yun, wala nang ganito.
13 month. Sorry na. Ayun na boy, ayun na. Buti sinaktuhan natin.
Ayun na, ayun na, ayun na.
Eh.
Ano, fireworks.
Hindi, hindi.
Dapat doon ka sa unahan, oh.
Boy.
Ay, dito ka, dito ka, oh.
<laughs> Nahulog.
Ay na, dito, oh.
Dito man, pasok ka dyan.
Ay,
Ayun na guys. Ano yan? 3D yan guys. Alam mo, bawal videoan to eh. Mga gantong bagay. Di ba dati bawal videoan to?
Oo.
Kaya di ko nakuha yung ano mo pagkapatid doon. <laughs> Pasalamat ka.
Makakailalim pala. Ha?
Ano na? Uy. Gagi. Sarap oh. Sleep well.
Black na. Black na.
Video. Nasaan na? Tagal naman yan. Ayun na, ayun na, ayun na, ayun na, ayun na. Eh.
Eh, angas. Ay, yun yung ano ko, minay ko.
Yung laser na yan?
Oo. Hindi ko nga maano yung mapicturan eh.
Eh, biglang naman rin.
Nagalaw-galaw kasi, hindi gumagalaw yung ganyan.
Oo nga so. Eh. Yun lang yun, laser na yan. Yung cellphone na bagsak.
Mamaya na nga lang pag may effects na. Mahaba na naman yung video natin eh. So ayun guys, dito naman kami sa, anong tawag dito mahal?
Floating.
Floating ball. Ayan. Inaangat-angat yung mga ano parang ano na, Christmas ball. Ayan. Nasaan na yun? Nasaan na yung kasama ko?
Salamat po sa pagbisita ninyo.
Nasaan yung kasama ko? Nasaan na?
Ayun.
Yun pala oh.
Cut off na po kami, dire-diretso na po tayo.
Ayan. Wala na, cut off na daw sila.
Maraming salamat po sa pagbisita ninyo sa TLC Park Taguig.
Wala na, dun yung ano disco ball mga ka-XP, kaso di na tayo makakapunta dahil
Sabi kasi sa'yo, punta na tayo kanina.
cut off na. Malungkot si Mahal, oh, 'di ba?
Dire-diretso na po tayo. Maraming salamat po sa pagbisita ninyo sa TLC Park Taguig. Cut off na po kami, dire-diretso na po tayo.
Yung alas 10 na pala to. Dati 'di ba parang alas 12 no, mga ganun.
Ah, sabi sa'yo, alas 6 lang to.
<laughs> Ginawang mall no. <laughs> Ayan.
Uwi na talaga tayo.
Wala na. Ay, hintay pa natin si Papa.
Eh, naku, alas 11 pa yun.
Bagay.
Hindi na tayo talaga.
Ha?
Di ba?
Oh, yung parang ano, maze runner. So, pakita lang namin sa inyo yung maze runner. Yung parang nag-picture kayo, yung may Valhalla.
Oo nga.
Ito yung parang maze runner, guys. Ayan. Sige po. Ayan, ayan yung parang maze runner dyan.
10, dapat ginawa 11.
<laughs> Baka tuwing Friday tapos linggo yun. Ayan, tapos doon naman parang photo booth yun sa may kabila dyan. Photo booth yan. Wala, di na Abo. <laughs> Doon po kami nag-start sa kabila eh. Ayan.
Napunta mo ba dyan, boy?
Ah, hindi. Dati. Tayo nila Mario.
Ah, oo nga pala. Gagi ba na kasi hindi?
Tapos ayan, ayan lang yan. Parang ganyan, yan. Yan. Ayan, madilim na. Pa-exit na kami dito guys eh. Kaya ayun. Edit well na lang tayo mamaya. Yeah.
Kasi sabi ko, punta na kami sa disco, ayaw.
Oh, nalungkot na si Disco Ball. So, ayun guys. Cut off na. Okay naman, na-enjoy naman namin dito guys. Enjoy naman namin ni paring Mark. Uy, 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 uy. Enjoy naman namin nila Mahal. Ayun, medyo malungkot lang, di kasi nakapunta sa Disco Ball.
Ayaw niya kasi.
<laughs> Medyo nakakahilo kasi dun sa Disco Ball guys.
Sasabihin niya ako daw yung mahihilo, siya naman pala.
Ayun oh. Eh. Ay si Mama may sariling mundo. Ayun oh. May sariling mundo. So ayun lang guys.
Magkano pa ba pera natin dito?
Yeah. Medyo happy happy lang.
Kaya pa ba? May fishballan ba dito?
<laughs> Barya, no? Doon sa labas, meron.
Tuhog-tuhog lang.
Tuhog-tuhog lang mamaya. So, ayun lang guys. Yeah. Sa mga makapanood na ito, thank you, thank you so much. Ito na ang ating huling gala for today's December 24 or yeah, di joke lang. December ano? Ano ba ngayon? December 6, 5? Basta yon in 2024 and yeah. Babalik tayo next year. Pero syempre magdo-documentary tayo. Hindi naman ako pwedeng nakahiga lang at natutulog sa bahay. Magba-vlog pa rin tayo at magla-live sa ating Facebook page. So, ayun lang. Ayun na, 36X tayong ano, t-shirt. Alright. Nagawa ko talaga yun guys. So, ayun lang guys. Maraming maraming salamat. At yes, it's your boy Agub Plays and again. Yeah. See you next year sa live natin guys. On mundo ng Crisis X. Crisis X pala guys. So, ayun lang. Hindi pa. So, ayun lang guys. Thank you, thank you so much. Peace out. Alright. Bye-bye. Bye-bye guys. Alright. Woo! Ay. Diyan pala kayo guys. Dito kami. Hey. Hey, dito kami. Si Mama. Dito na kami sa ano. Oy, may ano.
Picture ko kay.
Christmas bakal. Christmas bakal. Christmas bakal kami guys.
Ay, picture ako na kayo.
Ah, picture na daw kami guys. Picture na lang kami dito guys sa may ano, Christmas bakal.
Dali, dali, dali.
Yeah. Come on.
Muna.
<laughs> Bakit? Hey, ang mukha.
Di pa.
Hey, ang mukha.
Ay, dalawa na lang. O,
Wait lang, wait lang. Nag-aayos pa si ano. Si asawa. May Christmas bakal kami.
Hi.
Ito oh.
One.